Okay, sir, sa inyo pong pag-aaral, kailan po ba masasabi at ano po ang mga senyales na magtutuloy-tuloy na ang pagkalma o pananahimik ng isang bulkan? And also, well, ibang mga kababayan natin nag-worry, itong mga nangyayari bang kaganapan sa mga bulkan na ngayon, eh, senyales na rin po na maaring mangyari nga po ang the Big One.
Again, unahin natin yung the Big One. Yung the Big One has nothing to do with our volcanoes erupting. So yung the Big One would come from active faults, which is yung fault natin, the Big One is the West Valley Fault, and iba po yun sa mga bulkan natin. Ngayon, yung first question, kapag paano natin masasabi kapag tuloy-tuloy na yung pagkalma o pananahimik ng bulkan? Well, kapag halos wala na tayong ma-record ng mga volcanic earthquakes, very minimal na rin ang mga volcanic gases, kapag weak ang steaming, at kapag halos wala na rin tayong nakita inflation or yung pamamaga sa dalisdis ng bulkan. So basically, kapag ang ating mga monitored parameters are within the background levels, then we can say na tuloy-tuloy na ang pagkalma ng isang bulkan.